Guys, nandito ako ngayon sa harap ng Jollibee, nakatambay. Ayan, doon si Missus nag-order ng take out niya sa anak niya. Na ano, na Jollibee. Ayan, nandito kami sa Jollibee ngayon. Dito sa Tuguegarao. Sa Robinson ng Tuguegarao. Ah, magandang umaga sa inyo lahat, guys. At uh, ngayon lang ako muling nag-video sa tagal-tagal kasi halos walang signal na do sa amin. Kaya ngayon lang ako uli nag-video. Dahil nakaluwas ako rito sa Tuguegarao kasi may linakad kami ng ano, may pinuntahan kami na pinalo up dito sa Tuguegarao. Kaya guys, maraming maraming salamat sa inyo. Sa inyong mga walang sawang sumusubaybay sa aking mga video. <clears throat> Ayan guys. Ayan ang Robinson. Ang daming pila daw sa Jollibee. Dito sa Jollibee. Oh. Ang pila. Ayan. Grabe ang pila. Nandun si Missus nakapila. Kumakain. Dami. Robinson Tuguegarao. Yan si Missus Yan o. Naka-order na. Naka-order na siya ng pasalubong niya sa anak niya. <clears throat> Na, balik na kami doon sa parking area. <clears throat>
Basta kami.
Morning.
Tama kasi ako. Mananta.
Yan guys, ang Tuguegarao Robinson. Pantalon. two fifty discount. Oh. one hundred, tatlong piraso. <clears throat> Yan guys, oh. Robinson. Oh, guys, hanggang dito na lang ang video at palabas na kami. At maraming maraming salamat sa inyo sa mga muling pagsubaybay nyo sa aking mga video. At mag-iingat kayong lahat. Please subscribe my YouTube channel. <clears throat> Thank you.